Idol, magluto na naman tayo itong chicken belly, no? Ayan, prituhin natin yan mga idol. So, sasawsaw natin dito sa harina natin. So, ayan naman mantika, nakahanda na. So, pinainit natin. Ito po yung chicken belly, no? Prituhin na lang natin mga idol para mabilis to. Masarap to prituhin mga idol. So, puro laman to. So, ito. Uh, medyo naghanda na ako ng kawali natin. So, pinainit na nga natin yung kawali. So, ito. Umpisa natin pagsawsaw dito sa ating harina. Subukan natin itong chicken belly natin. Ayan, lagyan natin ng harina mga idol para masarap. Ayan. Sawsaw natin dito. Subukan natin mga idol itong chicken belly. Ayan. Diba? Ayan. Masarap ito mga idol. Puro laman to. Kailangan, ano to mga idol, walang lugi to mga idol sa pagbili natin. Ito makain natin lahat to mga idol. Itong chicken belly. Wow. Wow, sarap mga idol. Prituhin natin. So, hintayin natin. Umiinit yung kawali natin. Tsaka natin siya ilalagay. No? Ayan. Ayan. Ganito natin. Isasawsaw natin dito sa harina natin. Ito. So, kailangan tayo bibili mga idol. So, medyo nakatipid tayo. So, ito. Uh, itong chicken belly. Puro laman to mga idol. Ayan. Masarap to mga idol. Walang tapon ito. So, makain natin lahat to. Itong chicken belly natin na ginagawa natin ngayon. Uulamin natin ngayong tanghali. Di ba? Ayan. So, para. So, yung nihalo ko itong harina mga idol. So, nilagyan natin ito. Uh, lagyan natin ng ano mga idol, paminta para mabango. Parang Jollibee talaga ang amoy niyan mga idol. Ayan. Chicken belly. Yan ang gagawin natin. So, medyo mainit na yata ang kawali natin. So, maglagay tayo mga idol, magsubok tayo dito ng chicken belly. So, maglagay na tayo mga idol. Ayan. Wow. Ayan nga. Medyo mainit na pala mga idol. So, marami na tayong nilagay dito. Ayan, maglagay pa tayo ulit. Ayan. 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 Wow. Sarap nito mga idol. Ah, uh, di na siya wala, walang man, wala, wala, hindi siya mataba. Okay lang, kung laman lahat to mga idol. Yung chicken belly natin. Ayan, kailangan natin prituhin lang natin yan mga idol. Para sarap, masarap tayo ang kain natin. Walang tapon yan mga idol. Kain lahat yan mga idol. So ito, maglagay ulit tayo dito sa ating harina. Ayan, kailangan natin isaw-saw lang sa harina mga idol para may susunod tayo pagsalang, no? Ayan. Wow. Sarap na mga idol pag ganito ang bibili natin, uh, medyo ano tayo.
Okay na.
Okay. Tatabi natin dito. So itong chicken belly natin, mga idol. Ah, ito. Ganito lang bibili natin para hindi tayo malugi, no? Yung pag bibili ka mga idol, yung mga buto, uh, medyo talo kasi medyo mabigat yun. Ha? Ito, maganda tayo ng pangalawang salang natin. So, medyo marami na itong binili natin para dala lang sa hapunan yan mga idol. So medyo tanghali na nga tayo bumili itong chicken belly natin. So ayan, pinirito ko lang nga mga idol. So tingnan natin. So kukuha tayo ng pambaliktad natin. Ito mga idol, nakakuha na nga tayo nitong pambaliktad natin. So tong na to. Ito, baliktarin natin mga idol. Parang chicken skin din to mga idol. So pag maluto na. So ito, medyo manipis nga yung hiniwa, pinahiwa natin. So ito, pag maluto mga idol, lulutang lang to siya mga idol. Ayan. Wow. Ito na mga idol. So kalalabasan niya mga idol. Ganito. Crispy natin pagluto mga idol para masarap, di ba? Ayan. So ito ay naisip natin paglutuin ngayon mga idol. So medyo may bagyo na naman ngayon mga idol. Naulan na naman ngayon mga idol. So ito, lutuin natin para mabilis tayo magluto. So prituhin lang natin to. So mamaya mga idol, pag maluto na, papakita ko po sa inyo kung paano kalalabasan itong ating ilagyan ng harina, no? Kung gaano yan. Yan, tinimpla na natin yan. Siyempre, tinimpla natin ang pampasarap natin. So asin bitsin lang ilagay natin dyan para wala na marami pang rekado ilagay natin dyan. Hindi natin lagyan ng tuyo. So ganito lang mga idol ang kalabasan yan. So pa-crispy muna natin to. Ayan mga idol. So ayan mga idol, malapit maluto na. Ilalapit natin yung camera natin dyan. After five minutes, ah, babalikan tayo mga idol. So ito mga idol, maghanda tayo ng marami. So pag maluto yan, para lagay ng lagay na lang tayo. Ito, nakalublob na natin dito sa ating harina. Ayan, maglagay tayo ng marami para pag maluto na yung sinalang natin, so magsunod tayo, kaya mag maglagay na tayo dito sa harina natin. Para isunod natin kaagad yung ating pangalawang luto mga idol. Diba? Yummy ito mga idol, yung ating chicken belly. Wow, sarap! Itong luto natin ito mga idol. <laughs> Kaya ganyan ang binili ko mga idol, marami mga bata dito. So kailangan natin uh, para subo na lang subo yung mga apo ko mga idol. Medyo marami tayong apo dito. So kailangan ganito lang bibili natin na walang buto mga idol, para kahit pabayaan natin siyang kain ng kain, so wala na tayong kabab babahala pa. So ito, yan. Yan, oh, paluto na ito mga idol, yung ating chicken belly. <laughs> O, balikan natin mga idol, malapit na after two minutes na yan, luto na yan, magsalang naman tayo ng pangalawa nating salang. So ayan mga idol, so nakaluto na tayo, haunin na natin to, hindi na natin pag-brownin pa na maayos kasi tumitigas yan mga idol. So ito, ilagay na natin dito, haunin na natin. So magsalang na naman tayo mga idol, so medyo marami pa tayong lulutuin. Ayan. Ito, luto na yan mga idol, manipis lang yan siya mga idol. Mabilis lang siya maluto mga idol. Ayan. Ayan. Okay. Itong luto natin ito mga idol, medyo marami ito, hanggang hapunan na po ito mga idol. So maglagay natin, maglagay na rin tayo ng pangalawang salang mga idol. Ito. Ayan dito. Ayan. sixty. Ayan. Wow. Ito. Oh. Chicken belly. Ayan, luto natin, chicken belly. Yan. So medyo nagkulang pa yung salang natin mga idol, so magdagdag tayo dito. Ayan. Kailangan natin, lubot natin dito. Yan.
Wow, napaka-yummy mga idol. Napakasarap itong luto natin. Itong chicken belly. Wow. So ngayon mga idol, nakasalang naman tayo ng pangalawang salang natin. So nakaluto na nga tayo. Yun, napakasarap mga idol. Ito, pangalawang salang natin. So ito, wala na naman tayo nakalagay dito. So maglagay na naman tayo dito mga idol. So ito, ilagay dito. May natira pang maliit pala. So ilagay na natin dito. Ayan. So ito, maglagay na naman tayo. Kailangan natin kamayin mga idol, di ba? Ayan. So malinis naman yung kamay natin. Kailangan natin kakamayin yan. Ayan. Maglagay na tayo ulit ng marami. Pang tatlong salang mga idol. Ayan. So, salang natin dyan. So, siguro mga idol, mga apat na salang siguro to, lima. So napakadami. Ayan. Salang natin dito. Ayan. Okay. Salang natin dito. Napakalaki nito mga idol. Puro laman to. Ayan. Tingnan natin. Tabi lang muna natin kasi mabilis lang maluto yan. So kailangan natin ihanda na natin mga idol yung pang tatlong salang natin. Takpan muna natin ng harina mga idol. Para mamaya salang na natin ng pang tatlong salang. Ayan. Lagyan lang muna natin dyan. Babad muna natin sa harina. So ayan mga idol, tingnan natin. Yung pangalawang salang ito, medyo hilaw pa mga idol. Medyo mahina yung apoy natin. Pinalaan lang natin mga idol dahil ano, uh, medyo mabilis ang pagluluto pag malakas ang apoy. Kailangan natin hinahinaan lang natin. So kaya ito mga idol, yung niluto natin. So ito na nga yung unang salang natin mga idol. Wow, napakasarap mga idol. Unang salang natin, napakasarap mga idol. No? So mamaya na natin tikman mga idol, magluto pa tayo. Ayan, tabi muna natin dito. Ayan. So ito, ito, idol, tingnan naman natin kung ano lang kalabasan nyo. Medyo hilaw pa mga idol, medyo humina yung apoy natin. Ayan, baliktarin na natin. Unti-unti natin baliktarin. Ayan. Ah, yung pork belly natin, sarap to. Yummy to mga idol. Ah. Ah. Ito mga idol, medyo naulan dito. So bagyo nga, may bagyo nga tayo dito. So pakita ko pa sa inyo sa labas mga idol. Yun, ulan-ulan, baka pa. Lakas ng baha dito mga idol. Oh. Ayan, naulan mga idol, ulan-ulan dito. Dahil na pa, alam mo naman ngayon mga idol, bagyo nga. So yung iba nga dun, shout out na lang sa ano dun, nababahaan. Mag-ingat kayo dun, mga idol. Ayan, oh. Lakas ng baha dito. So ito, habang nag nakumulan mga idol, nagluluto tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan. So ito, so tabi lang tayo ng karsada. So nagluluto nga tayo dito sa tabi tayo ng karsada. So ito nga, dito tayo. So paglabas dito mga idol, kitang-kita mo na, naulan dito, nabaha talaga dito mga idol. So ganito kasi yung oras mga idol, ang aga nitong ulan na ito. Hanggang kagabi pa itong ulan pala dito mga idol, walang tigil, sa nalabagyo nga. Wow. Sa lahat pa na nadaanan ng mga baha dyan mga idol, mag-ingat kayo palagi dyan mga idol. Sa kailangan mag, ano ka dyan mga idol, mag-ingat kayo palagi.
Ayan. Lahat pa na nadaan ng bagyo dyan, no? Malakas ang hangin mga idol. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Kailangan natin bawang pantay sa tapat. Isang sarili, sarili natin mga idol. Ayan. Pasok na tayo dito mga idol. Magluto tayo dito. Ayan oh, kumukulo pa yung ano natin, piniprito natin. So ito mga idol, medyo paluto na naman to. So balik natin, so kaunin na natin. Ayan. So luto na to. Wow. Ay, kunin na natin. Yan mga idol. Yun ang pork b ano natin, uh, chicken belly. Yeah. Sarap mga idol, talagang ano to, crispy, crispy yung pagkaluto natin. Ayan, ayan natin. So magsalang na naman tayo mga idol. Ah, pwede na, para tatlong salang na to. Ah, marami kasi itong nabili natin. So dalahapunan na nga natin to. Ayan, so sa isang lutuan lang natin. Ayan. Para mamaya, so naulan nga dito. Isang bilihan na lang natin mga idol yung pagluluto natin ng ating ulam. So, parang din mamaya, so pag lumakas ang ulan, hindi na tayo maka, hindi na tayo aalis. Meron na tayong ulam mga idol. Sa ulit natin dito sa ating harina. Yan. Ikutin mo, inikos-nikos mo. Yan. Yan. Lagay ulit dito. Pa. Okay na mga idol. So mga isang salang na natin mga idol. Pang limang salang na lang siguro to. Eh, pang apat na salang na natin yan mga idol. Wow, nakita nyo mga idol, yung ating nilutong chicken belly natin. Ito pa nga, nagluluto pa tayo. Meron pa tayong kusala-salang dyan. Oh. Yeah. Pero, yan. Pag maluto yan, isang salang na lang yan mga idol. So marami na nga tayong naluto. Ayun. Yeah. Ito ang kanin natin, nakaready na yung mga idol. Oh. Iyon, oh. Takpan muna natin mga idol para hindi malamig yung kanin natin. So mainit pa yan. Ayan, takpan natin. Ayan. Ayan. Eto, magbaliktad na naman tayo mga idol. Ayan. Baliktarin na naman natin ito. Para, para, paluto na naman ito mga idol. Sambaliktad na lang ito. Ayan. Sabi natin ito. So medyo matagal. So medyo marami itong piniprito natin. Iyan. Oh. Ano? So nabaliktad na nga natin. Ito, ilalagay na natin ulit ito dito pang last salang natin. Yan natin dito. Last salang na lang ito mga idol.
Ayan. Lagyan natin dito. Iyo. Iyo. Salang na lang. Kailangan natin, ibabad natin dito sa harina natin para pagpaluto na yung pangtatlong salang natin mga idol. Ayan. Lagyan na natin lahat. Yun. So ito mga idol, baliktad na natin. So medyo paluto na to. Ayan. Ayan mga idol. Baliktad na natin. Ayan. So mga iba mga idol, itong medyo manipis, luto na yan mga idol. Ayan. Ayan, kagaya nito mga idol. Medyo puti pa ito yung mga idol. Ayan. Mga two minutes mga idol, luto na to lahat. So meron pa tayong last isasalang natin. So nakababad na nga sa harina yun. Ito ito. Ayan. Ito malapit ito maluto mga idol. After three minutes siguro to, luto na to. Ayan, balikan natin mga idol. So marami na tayong naluto. So ito, pang tatlong salang, apat na salang ito, nakababad pa sa harina. Ayan o. Yeah. Ayan mga idol, paluto na to. So pag maluto yung mga idol, itong last salang natin, so ilalagay na nga natin yan. So last salang natin. Ito pang oh, nakababad pa. Wow. So last na ito, matapos na tayo idol. So meron pa tayong gagawin. Marami pa tayong trabaho. Marami pa tayong gagawin mga idol. Kailangan inuna ko lang itong ulam. So magluto na naman tayo ng chicken skin mamaya. So ito, inuna ko itong ulam natin. So magluluto muna tayo ng, kagaya ng pinalagi kong pinapakita po sa inyo, yung chicken skin na niluluto natin. Kaya ito yung susunod natin mamaya. So marami pa tayong asikasuhin, no? Yung pagluluto ng ating negosyo. <laughs> So ito mga idol, pang ulam lang natin. Kaya inuuna ko ito mga idol habang may ginagawa tayo mamaya ng paggugunting ng ating chicken skin. Meron tayong nakahanda. Kung gugutumin man tayo, meron tayong ulam. Ayan. Wow. Eto mga idol. So mga idol, ito luto na ito mga idol. Unin na natin to. Eto, medyo takam na takam na tayo nito mga idol. Itong pagluluto natin. Ito, napakarami na naluto natin. Ayan o. Kita niyo po ba yung chicken belly natin? Napakasarap dito. Yan. Malapit na tayo matapos mga idol. Mga isang salang na lang, tapos na yan. So ang gagawin natin, pag matapos, anong gagawin mga idol? Lamunan na. <laughs> Ayan. So medyo marami ito mga idol itong niluto natin. So ito, isasalang na natin itong last salang natin mga idol. Ilalagay na natin. So medyo kanina pa dito sa, medyo kanina pa ko dito sa apoy mga idol. Parang ako na rin ano, naluluto dito. So kailangan bilisin natin to. Ayan. Lagay na natin lahat mga idol. Para isang salang lang talaga to. Yan. Ah.
Ayan. Diba? Ayan, diba mga idol? Ay, puta! Tumalon mga idol. <laughs> Buhay pa, idol. Buhay pa yung manok mga idol. Talagang lilipad pa yung manok natin. <laughs> Ito yung sariwang-sariwa pa ito mga idol. Parang bagong katay pa lang to. So lilipad yung manok natin papunta sa kawali. Ayun. Oh, balikan natin mga idol after five minutes. Oh, so mga idol, malapit na naman maluto yung lasalang natin. Ito, napakarami ng mga idol. So medyo unti mga idol. So medyo mayroon nang kumain, no? Ayan, so mga hindi na nakatis yata yung mga anak ko. So kumain na sila. So hayaan mo lang mga idol para ah uh, medyo nagutom na sila. So okay lang mga idol, sige lang. So kailangan natin, liluto nga natin ito para sa ating pamilya, no? So ayan. Uh, medyo ko ng mundi. So medyo kumain na nga yung mga anak ko. Oh, so ako na lang siguro kung hindi pa nakakain at saka yung asawa ko mga idol. Yun, no? Ayan, lulutuin ko muna bago tayo kakain mga idol. So ito mga idol, paluto na. Nag-video nag-brown na yung lasalang natin. So idol, lasalang lang mga idol. Malapit na ito mga kain na mga idol. Yun, lasalang. Ito na yung last batch natin. Ayan. So ayan mga idol, after five minutes na lang yan, luto na yan. Mga idol, medyo nag-brown na nga yung ating lasalang natin. Ayan. Wow. Yummy, yummy. Habang nagluluto tayo mga idol, lumalakas ang ulan dito sa labas mga idol. Wow, ang bagyo kasi mga idol dito ngayon sa Maynila. Signal number one tayo dito. Ayan. So ito mga idol, luto na to. Haunin na natin. Patayin na natin yung apoy mga idol. Ayan. Kunin natin. Medyo luto na to. Ayan. Ayos na yan mga idol. Ayan o. Parehas-parehas na yung kulay mga idol. Ayan. Dito, haunin na natin lahat. So meron pa tayong gagawin. Ah. Ayan. Ayan. Sarap mga idol. Mga ating chicken belly. Wow. Ayan, mga idol, yung chicken belly natin. Wow. Okay. Napakadami mga idol, yung chicken belly. Wow. So ito mga idol.
Ito na nga, niluto na natin. So natapos na nga tayo. Ito mga idol. So ito na, luto na. Wala na tayong sinalang. So tapos na tayo nagluto. So ito na yung nilabas na niya mga idol. Niluto na natin lahat. So hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless. Sa lahat po ng nanonood sa aking video. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Bye bye na po sa inyo.